Magiging patay na patay siya sa iyo at hindi na siya mapapakali kakaisip sa iyo. Magandang araw mga kaswerte, isa na naman pong video ang aking ituturo sa inyo, gabay sa buhay pag-ibig. Kung magustuhan niyo po ang aking video, pakipalo at pakishare, at kung ayaw niyo naman ay pwede niyo pong i-skip ang aking video at maghanap ka ng videong nararapat sa inyo. Sa araw na po ito, tuturuan ko kayo kung paano maging patay na patay siya sa iyo at hindi siya mapapakali, hahanap-hanapin ka niya at ikaw lamang ang nanaisin niyang makita, makausap, araw-araw, gabi-gabi. Kaya gawin niyo ito mga kaswerte. Una, maging bukas ang inyong isipan, maging maingat sa kahit na anong ritual na inyong gagawin. Kailangan lubos ang inyong paniniwala at syempre, mag-focus ka at ikaw lamang ang nakakaalam ng ganitong gawain. So pag okay ka na, pwede nyo na pong umpisan ang ritual na ito. Una, ay kailangan mo ng kandilang puti. Kandilang puti lamang ang ating gagamitin dahil ito si kandila ay tutulong sa inyo para magkaroon ka ng enerhiya, pansariling enerhiya para sa ritual na ito. Tapos, kumuha ka ng isang pin na matulis o kahit na anong matulis na pang-ukit, pwedeng karayom, pwedeng pako or pin. Tapos, iukit mo dito sa kandila yung pangalan ng inyong target. Mag-uumpisa ka rito sa puno, papunta sa mitsa. So, halimbawa, ang pangalan ng inyong target ay si Juan Luna. Iukit mo rito ng mariin gamit ang kahit na anong matulis ang pangalan ni Juan Luna. Kailangan madiin po ang inyong pagkakaukit. So, halimbawa, Juan Luna ang inyong target, kailangan madiin po ang inyong pagkakaukit ng kanyang pangalan. Tapos, sindihan mo na ang kandilang ito. Ilalagay mo lamang dito sa gitna o sa harap mo ang kandilang puti na pinag-ukitan mo ng kanyang pangalan. Kailangan may ukit ng pangalan. Tapos, habang nakasindi si kandila, ay isipin mo siya. Kumbaga, i-imaginin mo siya, iisipin mo siya ng iisipin kung ano ang gusto mong mangyari. Ipapasok mo siya sa inyong isipan na halimbawa, gusto mo na naghahabol siya sa'yo, hindi siya mapapakali. Lahat po ng gusto mong isipin sa inyong target ay pwede mong isipin sa bagay na ito o pwede mong hilingin kung ano yung makakabuti sa inyo. Basta hihiling ka nang hindi ka gagamit ng salitang sana. Kasi ang salitang sana, ibig sabihin wala siya sa inyo. Wala. Kaya dapat direct to the point ka nahihiling.
Pagkatapos po mga kaswerte, kumuha ka na ng isang malinis na papel. Isulat mo dito ang pangalan ng inyong target. Tunay na pangalan, kumpletong pangalan ng isang beses lang. Pagkatapos ay sa baba isulat mo ang orasyon na Dies Malipole Sasuli Asi. Pag nasulat mo na ito, halikan mo ito ng 3 beses. Itong papel na ito ay hahalikan mo ng 3 beses. So pag nahalikan mo na, sambitin mo ito ng 5 beses yung spell na banggitin mo ang kanyang tunay na pangalan, tapos isunod mo yung spell na ikaw lang ang nais ko, hindi ka makakatulog at mababalisa ka, ako lamang ang laman ng inyong isipan. Sasambitin mo ang spell na yon ng 5 beses. Ulitin ko, pangalan at apelyido, ikaw ang nais ko, hindi ka makakatulog, mababalisa ka, at ako lamang ang laman ng inyong isipan. 5 times mong babanggitin ang spell na yon, ngunit pwede mo rin naman palitan kung ano ang nais mo. Pagkatapos mong masambit, patayin mo na si kandila. Pag napatay mo na si kandila, itong papel na ito, ilagay mo sa ilalim ng inyong unan. Doon mo lamang ito sa ilalim ng inyong unan hanggang sa pagsapit ng susunod na Sabado. Halimbawa, Biyernes ngayon, kasi nag-umpisa ka ng Sabado, pagdating ng Biyernes, pwede mo na itong kunin at sunugin, isaboy sa hangin ang abo, at pagdating naman ng Sabado ay ulitin mo ang ritual na ito. Same process po, kukuha ka ng itong kandilang ito mga kaswerte, pag ito pinatay mo na, itago mo sa isang sulok ng bahay nyo kahit saan. Kasi sa susunod na Sabado gagamitin nyo ito, ito pa rin ang gagamitin nyo. Pag inukit ay, pag kunwari Sabado na, ito pa rin ang gagamitin mo. Huwag mo nang iukit yung pangalan niya kasi nakaukit na siya. Ang gagawin nyo, kukuha ka na lang ng papel, isulat mo yung pangalan at orasyon, same process, hahalikan mo, tapos yung spell, pagkatapos ilagay ulit sa unan. Paulit-ulit lang po ng kahit ilang Sabado. Kung hindi nyo po naintindihan, pwede nyo pong ulitin ang aking video. Maraming salamat mga kaswerte. Mag-iingat ang lahat.